Ngayon naman mga kaaspo, turo ko naman yung pagbubulsa natin ng kagaya nitong bilog. Kung mahirapan tayong i-one shot ito na walang marking, pwede po tayong mag-marking. Yan. Kunin lang natin yung lapad ng bulsa, sukat, 5 inches siya, ang laki. Marking lang po tayo. Yan. Ganon din po rito sa baba. Ayan. Ayan. Tapos guhitan po natin. Para kung hindi kayo, para hindi po kayo mahirapang na sundan yung tahi, at para sa laki ng pantay po yung ating bulsa. Ayan. Kukunin nyo rin po yung guhit dito sa baba. Ayan. Dahil nga po sa bilog po yung ating bulsa, pwede po kayong gumamit ng itong cone. Cones ng sinulid o kaya yung maliit na baso, yung puwit niya, eh, tapat lang po natin dito sa dalawang guhit na to para magkaroon po tayo ng bilog na bulsa. Bilog yung kanto ng bulsa. Ayan po siya, mga kaaspo. Ayan. Bilog na po siya. Ganon din po rito sa kabila. Ayan mga kaaspo. Nakaguhit na po tayo ng bilog. Ayan. Pagkatapos naman natin mga kaaspo mag-marking ito, papasadahan naman po natin siya rito sa pinaka corner ng baby stick po natin to. Sharing natin para madali siyang ibilog pag kinabit sa body. Yan. Ang pagsisharing po, lagay nyo lang po yung daliri nyo sa likod ng foot ng makina. Tapos patakbuhin nyo po. Ayan po siya. Tapos ito sa kabila. Ganon ulit po sa kabilang kanto. Ganon ulit ang gagawin nyo. Pigilan nyo lang po sa likod ng foot para magkaroon po siya ng sharing. Ayan po, mga kaaspo, nakasharing na po siya. Ayan. Para madali po natin siya maibilog doon sa body. Ito po yung ating pagkakabitan ng bulsa sa likod. Ayan.
Ayan po siya. Babalas nyo lang po rito, layo ng side seam at ng back seam. Tapos ang layo naman po rito sa waistline ay mga 2 inches kasi yung ating waistband ay attachment. Ayan. Yan lang po yan. Tapos lagyan nyo po rito ng base pick para hindi siya gumalaw pag kayo ay magbubulsa na. Ayan. Papasada na po natin yung ating bulsa mga kaaspo. Mga kaaspo, pasada na po natin yung ating bulsa sa likod. Ayan. Ayan. Bago po kayo pumasada pababa, iporma nyo na po itong bilog niya sa corner. Sundan nyo lang po yung ating marking para meron tayong sundan, guide para doon sa ating bulsa. Ayan. Pag nagpapasada po kayo itong bilog ang bulsa, ang hinto nyo po ay doon na sa pagkaikot nyo. Ayan. Saka nyo na naman itong itutupi yung kasunod. Ayan. At iporma nyo na rin po itong corner niya para hindi po kayo mahirapan. Ayan. Medyo may kahirapan po talaga itong bulsa, pagbubulsa ng bilog. Ayan. Ayan mga kaaspo, iporma po natin. Ang pasada nyo po ay, ang hinto nyo, doon na rin po sa pagka nakaliko na po kayo. Ayan. Saka nyo na po ay tupi itong pataas. Ayan. Ito, ilulupi nyo lang po ito, pabalik na gano'n, para hindi po siya nakausli pagka tapos na yung bulsa natin, hindi po nakalabas yung ano doon, sungot.
Yan. At para naman po sa ating pangalawang pasada, ikot lang po kayo. Yan. Tapos dalawang patak. Yan. Pasada na po kayo pabalik para sa pangalawang pasada po niyo. Reverse nyo lang po ito, yung huling pasada nyo, para hindi po siya kumalas. Ayan po mga kaspo. Tapos na po yung ating bulsa sa likod at yung ating bulsa sa harap. Ayan po. Ayan po mga kaspo. Hanggang dito lang muna yung ating video. Kung nagustuhan nyo po yung aking video, paki-like nyo na lang po at paki-share na rin po sa iba para mapanood po nila. Sa susunod po na video ko, kung paano naman po natin ito bubuuin. Pagsasamahin na po natin yung likod at yung harap. Salamat po.